Uy lahat! Humanda kayong makita kung paano babaguhin ng bagong A I device ng ChatGPT ang lahat. Itong screenless, kasya sa bulsang A I na kaibigan ay babaguhin ang inyong pang-araw-araw na buhay. Tuklasin kung paano nag-aalok ang bagong device na ito ng tuloy-tuloy, natural na interaksyon sa A I na higit pa sa kasalukuyang mga screen. Ang ibabahagi ko ay maaring ganap na magpabago sa kung paano natin ginagamit ang mga computer at nakikipag-usap sa teknolohiya magpakailanman. Isipin ang isang mundo kung saan naunawaan ka ng iyong mga device nang hindi mo kailangang mag-type o mag-tap. Yan ang sinusubukan ng OpenAI, ang matatalinong utak sa likod ng ChatGPT na buuin gamit ang isang bagong-bagong A I device. Hindi lang ito isa pang telepono o tablet, ito ay isang bagay na ganap na kakaiba at ito ay magpapahanga sa inyo. Manatili para malaman kung bakit ang maliit na gadget na ito ang maaaring pinakamalaking paglukso sa teknolohiya na nakita mo na. Ang unang kahanga-hangang bagay tungkol sa bagong device na ito ay napakaliit nito, parang isang bagay na madali mong mailalagay sa iyong bulsa. Pero heto ang talagang astig na bahagi, wala itong screen. Isipin mo yan, wala nang nakatitig sa isang maliwanag na rektanggulo. Sa halip, ang matalinong gadget na ito ay ginawa para marinig ang iyong boses at maintindihan ang lahat sa paligid nito. Gumagamit ito ng maliliit na kamera at mikropono na nakalagay sa loob, kaya naintindihan nito kung ano ang nangyayari sa iyong kapaligiran. Isipin mong magtanong at makakuha ng sagot nang hindi mo na kailangang tumingin sa screen. Para kang may mahiwagang kaibigan na nakikinig lang at tumutulong sa iyo, ginagawang mas madali at mas natural ang pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang malaking hakbang para ang teknolohiya ay hindi na lang parang gamit, kundi pa parang bahagi ng iyong sarili. Mampin pa mga matatalinong tao na gumagawa nito ay sinisigurong naiintindihan nito ang iyong mundo, kaya talagang matalino ito. Ang galing na bagong gadget na ito ay ginagawa sa tulong ng isang sikat na designer na si JonyIve. Dati siyang nagtatrabaho sa Apple at siya ang nag-design ng lahat ng mga cool na iPhone at iPod na alam ninyo. Nakipagtulungan ang OpenAI sa design company niya, ang LoveFrom. Bumili pa sila ng isa pang kumpanya na tinatawag na I O sa halagang six point five bilyong dolyar na nagdala ng mas maraming super smart na tao na dating nagtatrabaho sa Apple. Ang partnership na ito ay nangangahulugang hindi lang matalino ang device, magiging maganda rin ang itsura nito at madaling gamitin. Sikat ang team ni JonyIve sa paggawa ng teknolohiya na madaling gamitin at hindi nakakalito. Kaya kahit super advanced ang teknolohiya sa loob, ang paraan ng paggamit mo nito ay magiging napaka-natural, halos parang magic. Gusto nilang magkasya ito ng perpekto sa iyong pang-araw-araw na buhay ng walang abala.
Ang device na ito ay sobrang talino dahil lagi nitong alam ang nangyayari sa paligid nito. Para itong may kaibigan na nakakakita at nakakarinig ng lahat gamit ang mga special na built-in na camera at mikropono nito. Isipin mo na pinag-uusapan mo ang isang aso na nakita mo at alam na agad ng device na ang ibig mong sabihin ay totoong aso, hindi laruan, dahil nakikita nito kung nasaan ka at kung ano ang nasa paligid mo. Ibig sabihin, mas naintindihan nito ang iyong mga tanong at hiling kaysa sa mga ordinaryong voice assistant. Talagang nakakakuha ito ng mga pahiwatig mula sa iyong kapaligiran, kaya't napakalaking tulong nito. Sa ganitong paraan, mas mabibigyan ka nito ng mas mahusay na sagot at mas mabilis na matutulungan dahil naintindihan nito kung ano ang ginagawa mo o tinitingnan mo nang hindi mo na kailangang ipaliwanag ang lahat. Ito ay tunay na isang malaking pag-unlad sa katalinuhan. Ang bagong A I device na ito ay hindi mo isusuot sa pulso mo o sa tenga mo tulad ng headphone. Hindi rin ito telepono o smart glasses. Malinaw ang mga gumawa nito. Gusto nilang maging bagong uri ito ng katulong. Isipin mo ang isang maliit na bato na pwede mong ilagay sa bulsa mo o kaya naman ay nakapatong lang sa desk mo. Idinisenyo ito para maging tahimik na katulong na laging nandiyan, pero hindi laging humihingi ng atensyon mo. Ibig sabihin, hindi ka na titingin sa isa pang screen at hindi rin ito nakakapit sa katawan mo tulad ng relo. Ang layunin nito ay makalaya ka sa patuloy na pagtingin sa mga screen at sa halip, kausapin mo lang ang A I helper mo kapag kailangan mo ng natural. Humanda kayong makita ang kahanga-hangang device na ito na magsisimulang lumabas sa huling bahagi ng two thousand twenty-six na may marami sa mga ito na ginagawa at ipinapadala sa twenty twenty-seven. Ito ay hindi lang isang simpleng gadget. Plano ng OpenAI ang isang buong pamilya ng mga bagong device na ito. Kaya kung ang una ay kahanga-hanga, isipin niyo na lang kung ano pa ang inihanda nila para sa hinaharap. Ito ay parang simula ng isang bagong panahon ng mga gadget na nag-iisip at nakikipag-ugnayan sa kakaibang paraan. Nagsisimula sila sa maliit, pero malaki ang pangarap, umaasang makagawa ng maraming matatalinong katulong na magpapabago sa ating pamumuhay. Ibig sabihin, ang kinabukasan ng A I ay nasa inyong mga kamay literal sa lalong madaling panahon. Gusto ni JonyIve, ang henyong taga-disenyo, na ang device na ito ay maging bahagi ng pang-araw-araw mong buhay ng perpekto na hindi mo na nga mapapansin na nandoon pala ito. Isipin mo na lang na tinutulungan ka nito nang hindi ka naman nito ginugulo. Siguro pinapaalalahanan ka ito tungkol sa isang mahalagang bagay sa oras na kailangan mo itong malaman o tinutulungan kang malaman ang direksyon nang hindi mo na kailangang tumingin sa mapa.
Idinisenyo ito upang maging napakakinis at kapaki-pakinabang na nagiging natural na bahagi ito ng iyong araw, halos parang isang superpower. Ang walang putol na disenyong ito ang susi para matiyak na hindi lang ito isang cool na piraso ng tech, kundi isang bagay na tunay na nagpapabuti at nagpapasimple ng iyong buhay araw-araw. Ang device na ito ay tinatawag na third core device. Ibig sabihin, ito ay nilayon na maging isang kapaki-pakinabang na kaibigan kasama ng iyong telepono at laptop, hindi para palitan ang mga ito. Isipin mo ganito, ang iyong telepono ay para sa mga tawag at mabilis na mensahe, ang iyong laptop ay para sa malalaking proyekto sa trabaho o eskwela, at ang bagong A I device na ito ay para sa lahat ng nasa pagitan. Pinupunan nito ang mga puwang, tinutulungan ka sa mabilis na tanong, pag-alala ng mga bagay para sa iyo o paggawa ng mga usapan na mas malinaw. Hindi nito sinusubukang gawin ang lahat, kundi ang maging pinakamahusay sa pagiging matalino mong hindi nakikitang katulong na nagpapakinabang pa sa iba mong device. Ito ay parang pagdaragdag ng isang bago, napakatalinong miyembro sa iyong pamilya ng teknolohiya. Ang device na ito ay nakatuon sa kung paano mo ito kinakausap. Karamihan ay gagamitin mo ang iyong boses, parang nakipag-usap ka lang sa isang kaibigan. Pero naintindihan din nito ang mga simpleng topic. Isipin mo na lang, isang mahinang topic o isang banayad na pag-swipe para bigyan ito ng utos nang hindi kailangan ng komplikadong mga pindutan. Ginagawa nitong napakadali at natural ang pakikipag-ugnayan dito. Wala nang hirap sa pagta-type sa maliliit na screen. Maari mo lang sabihin ang iyong iniisip o bigyan ng bahagyang hawak at maintindihan ng A I. Ito ay isang malaking hakbang tungo sa teknolohiya na talagang nakakaintindi sa gusto mo sa pamamagitan lamang ng pakikinig at pagdama sa iyong mga simpleng galaw. Ang layunin ay gawing kasing dali ng pakikipag-usap sa ibang tao ang pakikipag-usap sa mga computer. Ang maliit na katulong na ito ay ginawa para madaling dalhin, marahil sa iyong bulsa, at kahit na nakakakita at nakakarinig ito ng paligid, iniisip ng husto ng mga gumawa nito ang iyong privacy. Alam nila na mahalaga na ang iyong mga usapan at ang nakikita nito ay manatiling pribado. Dahil wala itong screen, hindi ito nagpapakita ng impormasyon sa lahat ng nasa paligid mo. Masigasig silang nagtatrabaho upang matiyak na ito ay ligtas at iginagalang ang iyong personal na espasyo. Kaya, maaari kang maging panatag sa paggamit nito, alam na ang iyong mga personal na sandali ay mananatiling pribado. Malaking bagay ito, sinisigurado na ang bagong uri ng smart device na ito ay nagpoprotekta sa iyong mga lihim. May napakalaking pangarap ang OpenAI. Gusto nilang magpadala ng one hundred milyong device na ito ng napakabilis. Napakalaking bilang niyan, parang bibigyan ng halos bawat pamilya sa maraming bansa. Ipinapakita nito kung gaano sila naniniwala na babaguhin ng device na ito ang lahat.
Sa tingin nila, magiging napakagamit at astig nito kaya gugustuhin ng lahat at gusto nilang siguraduhin na mabilis nilang maihahatid ito sa mga tao. Napaka-ambisyosong layunin nito, ibig sabihin, inaasahan nilang mas mabilis na kakalat ang device na ito kaysa sa mga sikat na gadget tulad ng mga unang smartphone. Sinasabi nito sa atin na tunay silang naniniwala sa kapangyarihan ng bagong paraan na ito para gamitin ang A I. Ang pangunahing ideya sa likod ng device na ito ay tapusin ang ating pagdepende sa mga screen. Isipin na hindi ka laging nakatingin sa iyong cellphone, kundi naroon ka lang sa mundo. Gusto ng device na ito na lumikha ng AmbientAI interface, na ang ibig sabihin ay naroon lang ang A I sa background, handang tumulong nang hindi mo na kailangang aktibong tingnan ito. Ito ay tungkol sa pagpapahintulot sa A I na tahimik kang tulungan, parang isang guardian angel, para makapag-focus ka sa totoong buhay. Ibig sabihin, mas kaunting screen time para sa iyo at mas maraming oras sa pamumuhay at pag-experience sa mundo habang ang A I ay matalinong gumagana sa background. Ito ay isang pananaw para sa isang buhay hindi gaanong nakakagambala at mas konektado. Gusto ng device na ito na baguhin ang paraan ng pagkontrol mo sa mga computer. Sa halip na mag-type ng mga salita sa keyboard o walang katapusang mag-tap sa screen, mas gagamitin mo ang iyong boses. Maari mo lang sabihin ang gusto mo at mauunawaan ng A I. Gagamit din ito ng mga kilos tulad ng simpleng kaway o pagturo at konteksto, ibig sabihin na unawaan nito ang nangyayari sa paligid mo para malaman kung ano ang gusto mo. Kaya sa halip na libu-libong tap, baka ilang salita lang ang sabihin mo o gumawa ng mabilis na kilos. Ginagawa nitong mas mabilis at mas natural ang paggamit ng teknolohiya, halos parang magic. Seryoso ang OpenAI na gawing mahusay ang device na ito kaya gumagawa pa sila ng sarili nilang espesyal na A I computer chips. Malaking hakbang ito dahil nangangahulugan ito na hindi na sila gaanong asa sa ibang kumpanya tulad ng Nvidia para sa malalakas na utak na kailangan para patakbuhin ang kanilang A I. Tinatapos nila ang mga disenyo para sa mga custom chip na ito ngayong taon, na ang layunin ay simulan ang paggawa ng marami nito sa susunod na taon, sa twenty twenty-six. Ang pagkakaroon ng sarili nilang chips ay nangangahulugang mas mapabilis at mas magiging mahusay ang pagpapatakbo nila ng kanilang A I, lalo na para sa bagong device na ito. Para itong pagbe-bake ng sarili nilang special na cake sa halip na bumili sa tindahan para maging perpekto para lang sa kanila. Ang paggawa ng sarili nilang hardware ay isang malaking hakbang para sa OpenAI. Ibig sabihin, hindi lang sila gumagawa ng matatalinong utak ng A I, kundi pati na rin ang mga katawan kung saan titira ang mga utak na ito. Babaguhin nito kung paano ginagawa at ginagamit ang A I sa lahat ng dako. Sa pagkakaroon ng sarili nilang chips at device, mas magagawang matalino, mabilis at mas magagamit ng lahat ang A I ng OpenAI na magdudulot ng malaking pagbabago sa mundo ng teknolohiya.
Ito ang paraan nila para masigurong maabot ng kanilang kahanga-hangang ideya sa A I ang mga tao sa pinakamabisang paraan na huhubog sa hinaharap kung paano tayo makikipag-ugnayan sa mga matatalinong makina. Hindi mo aakalain kung gaano katalino ang mga taong nagtatrabaho dito. Kasama sa team sina Tang Tan na siyang in charge sa pagpapagana ng lahat ng hardware parts at Evans Hankey na parehong nagtrabaho sa Apple at nagdesign ng maraming sikat na produkto. Dagdag pa, marami pang matatalinong tao mula sa Apple ang kasama rin. Ibig sabihin, ang device ay hindi lang isang malakas na A I, kundi isa ring magandang disenyo at mahusay na pagkakagawa na gadget na masarap gamitin. Ang pagkakaroon ng mga bihasang LiDAR mula sa mundo ng hardware design ay nagbibigay sa proyektong ito ng malaking kalamangan, tinitiyak na hindi lang ito matalino, kundi tunay na mahusay sa lahat ng paraan. Bago nila napagdesisyunan kung ano ang magiging itsura ng device na ito, sinubukan ng team ang iba't ibang hugis at laki. Sinuri nila ang lahat ng uri ng ideya, tulad ng maliliit na earpiece o mga bagay na isinusuot. Gusto nilang mahanap ang pinakamahusay na paraan para magamit ng mga tao ang bagong A I na ito. Ipinapakita nito na talagang pinag-iisipan nilang mabuti kung ano ang pinakamahusay para sa iyo. Sinusubukan ng maraming iba't ibang opsyon bago piliin ang perpekto. Para itong pagsusukat ng maraming sapatos bago mahanap ang pinakakomportable at pinakamagandang pares. Ang maingat na pagsubok na ito ay nangangahulugan na ang huling device ay magiging napakagaling. Ang grupo ay nagsagawa rin ng malawakang pananaliksik sa merkado, ibig sabihin pinag-aralan nila kung paano ginagamit ng mga tao ang mga kasalukuyang gadget. Sinubukan nila ang mahigit thirty iba't ibang uri ng headphone. Hindi ito dahil headphone ang bagong device, kundi dahil gusto nilang malaman kung paano ginagamit ng mga tao ang kanilang mga tainga para makinig at kung paano nagbibigay ng tunog ang mga device. Gusto nilang maunawaan kung ano ang nagpapalinaw at nagpapadali sa pandinig ng audio, lalo na para sa isang device na pangunahing ginagamit sa boses. Ang detalyadong pananaliksik na ito ay nakatulong sa kanila upang matiyak na ang tunog na pumapasok at lumalabas sa bagong device ay perpekto, para palagi kang makarinig at marinig ng malinaw. Ang bagong device ng OpenAI ay isang malaking matapang na hakbang na magtutulak sa ibang mga kumpanya na gumawa din ng mas mahusay na mga tool ng A I. Ito ay parang isang magiliw na kompetisyon na nagpapahirap sa lahat na magsikap pa. Sa paggawa ng ganitong ganap na bagong uri ng A I device, sinasabi ng OpenAI, "Hoy, ganito sa tingin namin dapat gamitin ng A I." Ito ay magpapaisip din sa ibang mga tech giant kung paano nila magagawang mas natural at kapaki-pakinabang ang A I sa ating pang-araw-araw na buhay.
Ito ay isang nakikitang tanda na ang kinabukasan ng A I ay hindi lang tungkol sa software, kundi tungkol sa matatalinong device na tunay na nagbago kung paano tayo nabubuhay at nakikipag-ugnayan sa digital world na nagtutulak sa lahat na maging mas makabago. Sa madaling salita, ang device na ito ay higit pa sa isang gadget. Ito ay isang sulyap sa hinaharap kung saan ang teknolohiya ay nagiging bahagi ng ating buhay ng hindi napapansin, na nagpapadali sa buhay at nagpapabuti sa daloy ng usapan. Sa matalinong disenyo, malakas na A I brains at malinaw na pananaw, nangangako itong sirain ang mga hadlang tulad ng paggawa ng komunikasyon na mas malinaw para sa lahat. Ito ay isang matapang na hakbang na maaaring magpabago kung paano natin nararanasan ang mundo sa pamamagitan ng mahikang artificial intelligence. Kung nagustuhan ninyo ang video, paki-like, comment and i-share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang videos.